Dito ako mga dre sa isang apartment. Nagrereklamo siya kasi hindi raw umaangat yung temperature. Malamig daw dito mga dre, no? Nakapermis lang daw yan sa seventy-one, seventy-two degree Fahrenheit. Parang nasa twenty-one yata yun mga dre, no? twenty-one Celsius, degree Celsius. Anyway, uh, ang alam ko kasi ang heating neto is gas mga dre, no? So pag nagkaganon, walang control sa loob ng bahay. Kasi ang main niyan, nasa baba mismo, doon nakaset yung temperature. Ngayon, ewan ko lang mga dre ha, kung tama ako ha. Uh, sa nakakaalam, pakicorrect na lang po ako mga dre, no? Pero ganun yung pagkakaintindi ko kasi sa mga tinitirhan dito na, na ang heating is naka, naka-centralize, wala silang control sa init na meron sa loob ng bahay nila. Kasi nga, nasa baba yun mga dre, no? Pero, uh, problema na pwede nyong makita bakit hindi masyadong lumalamig yung bahay nyo, ah, umiinit yung bahay nyo during winter. Eto, katulad nito mga dre, no? Mga kortina na naka-block doon sa singawan ng init. Kaya mamamatay din agad siya, di ba? Kasi nga akala niya yung init na reach niya na eh, na nakaset sa kanya eh, di ba? Tapos, ganoon din. Ganoon din dito mga dre, no? Ayan, oh. Kapal pa ng kortina na to, di ba? Kita nyo, mainit yan mga dre, may, may binubugang init to. Ang sistema naman, ayun nga, dahil nga natatakpan ng kortina, di ba? Hindi, hindi makahinga yung init din, natatrap sa ano, diyan sa kortina. Masyadong mahaba yung kortina niya. So, re-report na lang ako sa aking ang bossing na hindi dapat ganyan. Tsaka isa pa, hindi rin safe yung ganyan mga dre, no? Masusunog yung kortina mo eh. Yung sa isang klase ng heating, yung nasa ano, hindi yung ganyan na, ay ang gas yata yan mga dre, no? Yung ganyang klase. Pero etong ganitong klase, yan, ano yan, kumbaga ang control mo niyan, ano yun, electric yan mga dre, no? Anyway, yun na lang sasabihin ko. Kasi nga, eto kanina, dikit na dikit to sa ano eh. Dito sa may heater eh, kaya hindi nakakahinga. Tingnan natin. Alas singko. Alas singko ng anong araw nga ngayon? Lunes mga dre, no? Hindi kami nagkaintindihan nung ano, nung anong tawag dito, nung caretaker. Kasi sabi niya, nawala daw yung susi ng lock ng apartment forty-one. So naisip ko, yung main door mga dre, no? Ngayon, meron na akong nabili na pamalit dun sa, sa doorknob ng main door. Tapos pumunta ako ron, ang sabi ng tenant sa akin, Hindi naman nawawala yung susi namin. So, bakit mo papalitan? Tapos, di tinawagan ko yung ano, yung caretaker. Ngayon, ang problema pala ron is nawawala yung susi nila dun sa ano, sa mailbox. Kaya punta ako sa Home Depot para bumili uli ng replacement lock sa mailbox mga dre, no? Nandito na uli tayo para bumili nung what? Wala na? Alas, teka kung sabihin wala ka na. Lagi ako nahihirapang hanapin yung ano na yan. <laughs> Tutuklawin na ako sa mukha eh. Hindi ko pa makita-kita. Hindi naman to eh. Kasya ba to? Hindi naman to kasya. Dito siya nakalagay. Pero wala na siya. Swerte naman. <laughs> Napakaswerte. Ah, ito baka pwede to. Ah, maano rin to eh. Ma, anong tawag rito mga dre, no? Malayo din ang ano niya, ang lock niya eh. Pero siguro pwede to. Subukan ko kaya to. Testing natin to. Mag-aalas singko pa lang yan. <laughs> Ang dilim na, di ba? Ang bihira, oh. Oh. <laughs> Ang nakakalungkot na paparating na winter mga dre, no? Dahil sa ganyan. Maaga pa madilim na. Oo nga, kaya nga dapat hindi na binago yung oras eh, no? Dapat ano na eh. Dapat alas singko na eh. fourteen. Ang bibili natin, yung naka-sale, syempre. <laughs> Ano pa? Eto, mura na ba to? thirteen. three, four, five. thirteen. Anong luto naman gagawin dito? Ewan ko. Yan. Bumili uli akong vinegar na ano ba to? Organic, sabi mga dre, no? Bumili ako uli ng avocado dahil ubos na. At bumili uli ako ng chicharon dahil nagbabawas ako ng cholesterol. <laughs> Tingnan natin ngayon dito sa ating ano, paborito. Baka may mabili na tayong beef mga dre, no? Baka may nakasale. Uy, oh. Nakasale din to. Magkano na lang? fourteen. fourteen na nga lang ba? Beef, beef, beef. Ah, uh, what? Kasi binibili natin beef. Ito yata yung ano eh. Uh, ano man tawag dito? Six dollars. My friend, do you know the price?
No, ah. I will just check. Okay, yeah.
Ah oui, oui. I check.
Okay, thank you, thank you. Hindi siya marunong masyado mag-Pranse, mga Dre, no? I-check niya ron sa ano. Yun, doon. Ah. Wala raw. thirty percent? Pero nung nakaraan ito binili ko, no?
No, no,
Not working, ah. Okay, thank you.
No.
This? No, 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 no.
No, no, no.
<laughs> This, maybe.
No, maybe.
I don't know. I will check. I will check there.
Yeah, yeah.
Okay. Merci. Merci beaucoup. Eto, masarap to mga dre, no? Kaya lang, medyo may kamahalan eh. Pero masarap eh. Malambot siya. Pang ano to eh, pang special occasion. twenty-three. Pang special occasion nga to. <laughs> Titingnan ko to mga dre, no? Kung ano, kung uubra. Eto, tingnan natin. Ah, kung hindi ako magkamali, baka eleven lang to mga dre, no? O kaya ten dollars. Tapos yung tatlo, baka seven dollars. Tingnan natin. Eto, paano na ba to? Pa- Pa-expire na. seventeen mga dre, no? three hundred grams. Kasi tingnan nyo naman, di ba? Tingnan nyo yung marbling niya, oh. Ang sarap niya, no? Nakakapaglaway. Ang mas masarap, ano ba? Ano to? Ah, pork naman to. Yung ano pala, mga dre, no? Ah, yung lamb. Hindi pa ako naka, nakatikim. May kambing pa lang natikman ko, mga dre, no? Okay ba yun? seven dollars. Ano to? Beef steak. Tingnan natin to. Okay na yan mga dre. Huwag na tayo mag, ano, magpatumpik-tumpik pa. Punta ako ngayon sa E S mga dre para tumulong uli sa, sa pagliligpit ng setup ng tanghalian doon ng mga bata. Merong, merong nagtanong sa akin mga dre, no? Kasi meron daw siyang nabasa na sabi raw is, sabi sa comment section, kung pupunta ka raw sa Canada, dapat malaki yung sweldo mo, mataas yung sweldo mo. Kaya ayusin ko yung camera natin na wala sa hulog eh.
<sighs> Ulitin ko mga dre, no? May nabasa daw siya sa comment section na nagsasabi na kung saan daw dapat kung pupunta ka ng Canada, mataas yung sweldo mo. At kung hindi raw, huwag mo nang subukan. Kasi masisira lang yung buhay mo. Yun ang sabi mga dre, no? So, magkano ba dapat kataas yung sweldo? Di ba? Para, para sumapat sa pamumuhay dito sa Canada. Ang sabi is dapat daw makakabayad ka ng apartment mo, syempre. Di ba? Makakapadala ka sa Pilipinas, sa pamilya mo ron. Makukover niya yung grocery mo, yung utilities mo, di ba? Bayad ng cellphone, bayad ng kuryente, ano pa ba? At sa transportation pala, no? Yan, depende na lang mga dre, no? Kung gusto niyo kumuha ng sasakyan, kaya nyo ba? Di ba? Mababayaran ba ng sweldo nyo? Dapat malaki yung sweldo mo to the point or to the extent na hindi mababawasan o hindi ka kailangang umutang sa credit card mo para masustain yung living mo every month. Napakahusay mga dre kung gano'n, di ba? Ideally, dapat naman talaga gano'n. Kasi a, a few, a few months ago mga dre, no, nung, nung may mga nakakwentuhan ako, uh, dumating sila rito parang eighteen dollars yung sweldo nila. Ang nangyayari daw, minsan, kinakapos sa padala na kung saan umuutang sa credit card mga dre, no, para lang mapunan yung ipinapadalang pera, which is, uh, one thousand dollars mga dre, no? one thousand Canadian dollars o forty thousand pesos. Medyo para sa kanila, I think yun nga, naging challenging yung eighteen dollars na sweldo mga dre, no? Kasi hindi sapat, di ba, apparently. So, kung hindi sapat yung eighteen, paano na lang yung twenty dollars o yung twenty-two dollars, di ba? Kaya, magkano ba talaga? Yun ang general question na wala rin namang tamang sagot mga dre, no? Kasi nakadepende sa iyo yun na pupunta rito sa Canada, di ba? Nag-compute ako kanina mga dre, no, kung magkano ba yung sweldo ng, ng eighteen dollars sa loob ng isang buwan. At lumalabas na nasa two thousand hanggang two thousand three hundred yung sweldo mo. Ano na yun mga dre, ah? Uh, eighteen dollars sa loob ng four weeks, nasa two eight eh, two eight eighty. Kinumpute ko na yan mga dre, hindi ako magaling sa math. two eight eighty minus mga Sabihin mo ng ano mga dre, no? twenty, twenty-one percent yung pinakamababang pwedeng ikaltas sa inyo eh. Hanggang twenty-seven percent. So, mauuwi nga kayo sa two one hanggang two three. Ngayon, kung naging twenty dollars kayo, kung yung eighteen nasa two one to two three, yung twenty nasa two two to two four. At yung twenty-two na sweldo, mga dre, no, ganun din, mga nasa two three hanggang two five to two six, mga dre, no. Ah, konti lang yung diferensya niya. So, ang trick doon, para sumapat yun, mga dre, no, para kahit paano, maalwan-alwan yung buhay nyo rito sa Canada, is sana makakuha kayo ng apartment na ano, apartment na mura-mura, mga dre, no. Kaya nga, napaka, napakahusay kung malalaman nyo sa employer nyo kung papatirahin niya kayo sa, sa bahay na pag-aari niya ng mura lang, di ba? Yung iba pinapatira lang sa mga pag-aari ng apartment na pag-aari ng mga amo nila na worth three hundred dollars. Si ano, si Purge, one hundred dollars lang yata, di ba? Yung binabayaran niya sa bahay. Yun, pag ganun ang nagkataon, mga dre, no, napakaswerte nyo kasi ang laki ng masisave nyo. Kanina nga napakompute ako, mga dre, no? Dahil yan sa, <laughs> sa sweldo na yan. Tiningnan ko kung ilang percent pumapalo yung kinakaltas sa akin sa loob ng isang buwan or every two weeks. Every two weeks, kinakaltasan ako ng seven hundred, mga dre, no? seven hundred plus. So, in a month, nasa kulang-kulang one five, mga dre, no? one four fifty. Pero, ano yun? Teka, ilang, ah, one four fifty, ano yun mga dre, no? Kasi may ano rin kami, may kaltas kami para sa pensyon eh. Pensyon tsaka insurance, yung health insurance. Depende rin pala yun sa mapapasukan nyo mga dre, no? Kung gaano percentage yung pwedeng mawala sa sweldo nyo. Kasi nga, kung may mga insurances kayo, so, so mas tataas yung pwedeng ikaltas sa inyo mga dre, no? So, sapat ba? Di ba? Sapat ba? Sabihin na natin twenty dollars kayo. Kasi may eighteen dollars pa ba ngayon mga dre na papunta rito? Di ba kung twenty dollars ka, that is, magkano nga yung sabi ko? two two to two four. Sabihin mo ng isang libo, padala mo sa Pilipinas, di ba? So, meron ka pang one four. Kung makakakuha ka ng bahay na kwarto na magkano? Sabihin natin mga six hundred. Swerte nyo kung mabababa nyo pa, di ba? Pero kung six hundred or seven hundred, let's say six hundred mga dre, no? one four, meron pa, meron ka pang eight hundred, di ba? Yung eight hundred, meron kang groceries, kung may cellphone ka, uh, kasama na yun, ikakaltas mo rin yun, di ba? Yung kuryente mo at tubig mo, pagkatapos yung transportation mo, di ba? At yung maliliit na bagay pa, di ba? Kakain kayo sa labas, yung ganon.
Kain sa labas, essential yan mga dre, no? Kasi pag hindi nyo ginawa yan, puro lang kayo trabaho at bahay, baka naman lalo kayo ma-homesick, di ba? Hindi pwedeng maliitin yung, yung benefits na nakukuha dun sa ano eh. Pupunta ka ng mall, di ba? Kahit hindi ka nga bibili eh. Kahit tingin-tingin ka lang eh, di ba? O kaya mag-ice cream ka na lang kahit yung tagti three dollars mga dre kung meron pa, di ba? O kaya Tim Hortons, di ba? five dollars, seven dollars, tambay ka ron, makipagkwentuhan ka sa ibang tao. Napakalaking tulong yan sa mga sa mga O F W na hindi kasama yung pamilya rito mga dre, no? Kaya pag sinabing, eh di wag ka na mag Tim Hortons, grabe naman, di ba? Parang ka na nasa kulungan niya na may sweldo. <laughs> Dati ganyan ang sabi namin mga dre, no? Nung nasa Saudi kami, parang nasa kulungan na may sweldo. Kasi parang wala ka ring freedom eh, di ba? To do what you want. Tapos wala pang ano, wala, wala sinihan, yung ganon. Hindi ka pwede makipag-usap sa mga, sa mga, mga nakikita mo basta-basta, especially mga babae, mga dre, no? Ganun sa Saudi. So balik tayo dito sa Canada mga dre, no? Ah, uh, yun. Uh, I think uh, kakasya at kakasya mga dre, no? Kung pagkakasyahin nyo, 'di ba? Pero kung gastador nga kayo, 'di ba? Kahit sabihin pang twenty dollars, twenty-five dollars or thirty dollars yung sweldo nyo, kung gusto nyo tumira sa magandang bahay, kung gusto nyo magkaroon ng sasakyan, 'di ba? Kung lagi kayo kumakain sa labas, eh mag-i-struggle kayo, 'di ba? Sana maisip <laughs> kung papunta kayo rito, 'di ba? Sa Pinas pa lang maisip nyo yung mga expenses nyo. Kasi bago ako pumunta rito mga dre, ang inisip ko lang yung sweldo ko. Ang laki na ito ha, ninety thousand isang buwan. Ang hindi ko na-realize is yung mga expenses dito na sobrang mahal. 'Di ba? Pag kinaltas mo na lahat yon, parang ano nangyari? Taon-taon mga dre, no? Pag, pag magpa-file ng tax, makikita mo kung magkano yung sinweldo mo, yung T four mo. Makikita mo, ano? Ha? Naka fifty thousand ako? Saan napunta? Di ba? Yung ganon. Tapos na ako dito mga dre, no? Ako na nag-ayos nito kasi dumating ako medyo late na ako, kakadaldal. Kaya uh, ako nag-ayos nito. Pagkatapos nilagay na rin namin yung basura rito. Eto, ano to eh? Anong tawag dito? Bukas pa naman kukunin to, kaya lang nilalabas na namin. Ngayon pa lang. Anong oras na? Alauna. Para kinabukasan ng umaga, kung sakaling kunin nila yan kahit umagang umaga, walang problema. Kasi ano yan eh, hindi yan nakalagay dyan eh. Nandun yan sa, sa dulo eh.
Natatandaan ko pa mga Dre, no, nung bago lang kami rito, twenty eighteen, nagsimula ako sa plaza. Tapos ang starting salary ko noon is fifteen dollars.
You get the mail?
Shh, yeah. Dang, I always forgot that.
You forget you forget everything.
Always the mail.
Yeah. I'm. You know what? I'm not. I'm not gonna get it for you just so you can ingrain it into your mind to get the mail.
Yeah. Nakalimutan ko yung sulat. Kasi may, may sulat dito, dadalhin ko ron. May sulat doon, dapat dinadala ko rito mga Dre, no? Pero lagi ko nakakalimutan. Nakalimutan ko rin yung ibang supplies. <laughs> Teka lang. Yun. Ah, katulad pala nito mga Dre, no? Galing akong high school, nagpunta akong elementary, tapos babalik ako sa high school. Yun, one dollar and twenty-two cents yun mga Dre, no? Sa loob ng, ng ten days, meron ako ten dollars. So yun nga mga Dre, no? Naalala ko nung nagsimula pa lang ako sa plaza. twenty eighteen yun eh, November. fifteen dollars. So, sumweldo ko, unang-unang sweldo ko mga Dre, no, is eight hundred fifty. Tandang-tanda ko pa mga Dre, no? Nagtatrabaho ako nung nasa ibabaw ako ng hagdan nung tinawag ako nung kasama ko. Binigay niya sa akin yung payslip ko. Tapos pagtingin ko, no? Wow! Tuwang-tuwa ako mga Dre, no? Kasi nga, ano eh, isang buwan pa lang ako noon halos sa Canada. Kaya yung conversion rate sa isip ko, nandun pa rin mga Dre, no? Nagko-convert pa rin ako. Tsaka, nung panahon na yun mga Dre, no, ang sweldo kong eight hundred fifty, sapat yun para ibayad sa apartment namin. Ang upa pa lang namin nun is, magkano ba? seven hundred o eight hundred? eight hundred yata mga Dre, no? Oo, eight hundred nga. Kaya natutuwa ako nun kasi kahit papano, yung isang sweldo ko, may sukli pa akong fifty para may allowance pa ako mga Dre, no? Ang iniisip ko na lang, yung, yung next na sweldo ko, yun ang ano ko, yun ang panggastos ko mga Dre, no? Kumbaga, sa mga bagay-bagay na gusto ko. Tapos, uh, naging ano, uh, makalaon nun mga Dre, no, na-increase na uli ako. Hanggang sa yung kada monthly sweldo ko, naging one two na mga Dre, no? one two. Tapos, doon naman, kumbaga, natutuwa na ako kasi kung ang, kung ang apartment ko eight hundred lang, ang sweldo ko one two, di mas marami na sanang sobra sa aking pera mga Dre, no? Kaya lang doon naman kinailangan namin umalis para lumipat ng apartment dahil nga sa, sa landlord namin mga Dre, no? Kaya yung nilipatan namin is one thousand two hundred. So, <laughs> Tumama lang doon yung na-increase sa akin, mga dre, no? Pagkatapos may mga pagkakataon pa na sisweldo lang ako ng one thousand one hundred fifty, kulang pa rin ng fifty. Kumbaga, yun naman ang kainaman, mga dre, no? Kasi nga, syempre, nagtatrabaho rin si Jocelyn, may sweldo rin siya. So, sagot niya yung grocery, yung bayad sa mga bills. Pero nung mga panahon na yun, mga dre, no, wala pa kaming sasakyan. Kaya, kahit papano, ma- maalwan-alwan ang buhay nun kasi walang binabayarang sasakyan, walang binabayarang insurance. Ibig sabihin, yung sweldo mo, bahay lang talaga yung mababawas. Di ba? Tsaka yung ilang bills. Yung ganon. Tapos, sa uh, <sighs> ano mang sumunod? Yun, na uh, kumbaga, doon na nagsimulang ano, mga dre, no? Uh, nung naging one yung bahay namin, after one year, nadagdagan ng twenty. After another year, madadagdagan ng twenty. Tapos doon ako pumasok na mag-janitor, mga dre, no? Kasi nga, uh, may ano na ba ako noon? May sasakyan na ba ako noon? Parang, parang ano eh. Sabi ko parang ano ah, kinakapos na, mga dre, no? Kinakapos na kami sa one thousand two hundred na upa. Hindi naman kinakapos, kaya lang, ay, nagpapaluwagan kami noon, mga dre, no? Sabi ko, pambihira, it doesn't make sense na hindi naman, hindi naman tayo kapos. Pero, dahil nagpapaluwagan, pakiramdam ko, kapos na kapos. Nakakalungkot, mga dre, no, na yung kapos ka, yung ganon. Pero sabi ko, hindi naman, di ba? Kasi nga, may paluwagan eh. Parang napupwersa yung sarili, sarili ko na mag-ipon. Kaya lang, sabi ko, hindi naman ako masaya. Kasi nga, hindi ako makagalaw, mga dre, no? Para akong ano, alam niyo yun, ako yung tao na, oo nga, may pera kang naitatabi. Parang ganun eh, yung tingin ko sa paluwagan, mga dre, no? Pero dahil hindi ako makakilos, di ba? Hindi ako makabili ng gusto ko. <laughs> So, nalulungkot ako. Ay, okay, kailangan kong ano, rumakit. Doon pumasok yung pagiging ano ko, mga dre, no? Pagiging janitor ko sa ano, sa mga building apartment. Pagkatapos, uh, doon ako nag-resign sa plaza. Sa katangahan ko na pinagpalit ko yung ano, mga dre, no, yung pagiging building apartment maintenance, di ba? Tapos yung pagiging janitor. Sabi nga kasi, libre sa ba, ano, libre ka na sa upa, di ba? Mag-janitor ka lang sa building, libre ka na sa upa. Pero hindi ka libre sa upa, mga dre, no? Kumbaga, pinagtatrabahuhan mo pa rin yung upa mo. Yung ganon. Especially, nakita nyo siguro kung anong trabaho meron ako nung building janitor ako, mga dre, no? Tatlong ano pa yun, tatlong building pa yun, di ba? Kala ko ganun kadali. Napa-oo ako kasi nga na-excite ako dun sa isipin na libre yung bahay ko.
Pero ang kapalit ng katakot-takot na trabaho. So, hindi siya libre, mga dre, no? Ngayon, uh, looking back sa sitwasyon ko ngayon, di ba? Tsaka yung pagiging building maintenance ko, na, ah, yung pagiging janitor ko, na libre yung upa, I think nasa mas magandang posisyon ako ngayon, mga dre, no? Kasi yung one thousand, one thousand forty upa ko sa bahay, kaya kong kitain yun minsan sa loob ng, ng ano, mga dre, no? Mga, mga two weeks. So, ibig sabihin, free ako sa two weeks, mga dre, no? two weeks na ano, mga dre, two weeks na part-time. So, yung two weeks ko, libre yun, mga dre, no? Kumbaga, wala akong gagawin. Samantalang kung janitor ako sa building, twenty-four seven, nandun ako, mga dre, no? Uh, hindi ka pwedeng basta-basta magbakasyon, kailangan mo magpaalam, di ba? Back in the days, nung una, nung bago pa lang, mga dre, no? Ano eh, matipid nga eh, kasi walang sasakyan eh, di ba? Parang tama yung fifteen dollars, na-increase pa, naging seventeen dollars. So, okay na okay yung sweldo, di ba? Kaya ang masasabi ko talaga, mga dre, no, depende sa magiging klase ng lifestyle nyo, yung kalalabasan ng sweldo nyo, kung sasapat ba o susobra o kukulang, di ba?
Oh, yeah. Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.